Ma. Ma, hipan mo bobo ka.
Ay, naku.
Hipan mo nga bobo ka.
Ay, tigilan mo ko, Meg. Yan ka na naman.
Hipan mo nga bobo ka.
Ay, naku, kahit anong gawin mo.
Wala naman na baka. Hipan mo bobo ka.
Sasampalin mo ako eh.
Hindi! Bakit kita sasampalin? Hipan mo nga bobo ka.
Kagatin ko yan.
Hindi ka na, walang gagawin.
Ay, wala ka dyan.
Hipan mo nga bobo ka.
Kagatin ko yan, Meg. Kagatin ko. Hindi ko hihipan yan. Kagat na maabot mo.
Pakinggan mo sinasabi ko.
Ay, ako.
Hipan mo bobo ka.
Ay, hipan mo, bobo ka.
Hipan mo bobo ka. Hipan mo nga bobo ka.
Sisipain mo ako na.
Hindi! Wala akong gagawin.
Ay, hindi.
Papa, walang gagawin. Hipan mo bobo ka. Hipan mo bobo ka.
Tanga. Ay, ayaw ko na.
Hipan mo nga bobo ka.
Ayaw ko na. Hindi, ayaw ko na.
Hipan mo nga bobo ka.
Makakatama ka pa sa ano ko.
Hindi nga! Hipan mo bobo ka.
Ay, hindi, hindi.
May gagawin ako, hipan mo bobo ka.
Hey, bobo ka, bobo ka, bobo ka.
Hipan mo.
Bigbig! Ang dami ko na.
Papa, pakinggan mo mabuti.
Ay, hindi. Bigyan mo bigyan mo isang daan.
Hipan mo bobo ka.
Hipan mo, bobo ka, bobo ka, bobo ka, bobo ka.
Hipan mo nga bobo ka. Hipan mo nga bobo ka.
Hipan mo, bobo ka, bobo ka.
Hindi. <laughs> Ikaw ba sabihin mo? Sabihin mo kanina sabihin nun.
Hindi ko naintindihan.
Pag hipan mo, bobo ka. Bobo ka. <laughs>